Ayan, update tayo sa tinanim natin na malunggay. Ayan na. Ayan o, humigit isang buwan na. Ayan. Yung lupa niya ganun pa rin. Hindi nadagdagan. Ay, may dahon. Ayan, tanglad oh. Tumaba na yung tanglad. May sili pa yan. Ayan, may bunga. Ayan oh. Pwede na kuhanan. Pero wag muna. Kasi papayat. Kaya natin na lumago na lumago yung dahon. Ano? Nakakatuwa naman. Kahit na konting lupa lang. Ayan oh. Tumubo siya. Ay, yung isa natin doon, yung tinanggalan ko ng sanga dati. Ayan oh. Ito, yan, tumubo na rin. Ayan oh. Konti rin yung lupa. Isang timba. Yung tanglad, yan. Yan, yan ako kumukuha ng tanglad eh, kaya kumunti siya. Yung sa kabila, hindi ko muna kinukuhanan. Yun oh. Ang ganda ng talbos. Ah, may kamote na oh. Yan, kamote. Ayan, kalamansi natin na hindi bubunga. Ayan, mulberry. Ayan. Parang may kantahan dun sa kabila. Saka maingay yung uh, ambulansya sa kalsada. Malapit lang kasi highway niyan dito. Yan oh, yan highway na yan dyan oh. Yung sa may bahay na yan, highway yan. Okay. Thank you.